Administrator, para lang magkaroon ng uh, ika nga uh, pagkakaintindi o visualization uh, nitong kasunduang ito. So, manggagaling sa N I A, sabi nyo nga po, uh, may ginawa na multipurpose ano po, itong tubig na gagaling sa N I A para magamit ng iba't ibang sektor tulad ng provincial government ng Cavite. Pero saan manggagaling yung tubig na ibi, na, na ibibigay o ma-repurpose para sa Cavite? Saan particular na tubig manggagaling?
Sir, sa mga dam, meron po kasi kaming twenty-one dams uh, sa Cavite. Uh, dati po kasi, ang ini-irrigate po ng N I A dyan ay nasa forty thousand hectares. Ano po. Pero dahil ho sa pagkasenso rin ng Cavite, ngayon, ang uh, natitirang sakahan na lamang po dyan ay wala na pong isang libong hektarya. So isi- isipin po natin, sir, yung ano, yung dami ng tubig doon <laughs> sa aming twenty-four dams.
Mm-hmm. Oho.
Eh ngayon nasasayang na lamang po yan eh. So ngayon po ay instead na nasasayang na lang ay uh, pwede na hong gamitin ngayon para sa ano, para sa domestic water.
Okay. So talagang nare-repurpose siya dahil yung uh, sobrang tubig na dati ginagamit sa malawak na agricultural lands eh hindi na masyado nagagamit dahil nade-develop yung lugar, natatayuan ng subdivision, natatayuan ng uh, mga public mga private cemeteries, ano ho.
Opo.
Uh, so para hindi masayang, ma- mariredirect para sa uh, consuming uh, sa domestic use.
Opo. Yes, sir. Isipin niyo po, ah, bibigyan ko kayo kung, ng idea kung gaano karami yung tubig na yan. Para ho maka-produce ka ng uh, isang kilong bigas, kailangan mo ng four thousand liters na tubig. Ibig sabihin, mga twenty na grams yun, ano?
Mhm, mhm.
Eh, <laughs> ngayon po, eh, isipin niyo ilang kilos ang ma-produce sa isang hektarya.
Mhm.
Eh, forty thousand hectares yung kaya namin irrigate dyan eh. So, ganoon po karami yung tubig ng N I A.